Iwasan mo ito para mas mabilis kang mamonetize dito sa Facebook. Lahat ng mga content creator or pumasok bilang isang content creator or digi- digital content creator dito sa Facebook ay gustong kumita. Pero guys, yung iba ay nagmamadali. Hindi nila alam na may dapat tayong iwasan para mas mabilis tayong mamonetize kapag nabuo na ang requirements ni Meta sa in-stream ads. Kasi guys, sa ads on Reels ay invited po yan. Pero ito yung masasabi ko. Mas maigi sundin natin ang mga rules ni Meta para mas mabilis kang mamonetize sa ads on Reels, at kapag nakuha mo na ang in-stream ads mo na requirements ni Meta ay siguradong mamonetize ka. Iwasan mo ang mga bagay na ito. Huwag na huwag kang magre-re-upload ng mga videos mo. Ano ba yung re-upload? Kapag na-upload na po ng mga videos, ay wag na wag po ninyong i-upload ulit. Hindi lang po sa mga videos, pati po sa mga photos. Wag na wag kayong magre-re-upload at wag na wag kayong kukuha ng ibang mga video sa ibang mga content creator or sa ibang site kasi guys, magkaroon po kayo dyan ng unoriginal content. Yan po ang pinakamahalaga. At saka palagi nyo pong i-check ang inyong mga content monetization policies. Kung may arrow na ang inyong in-stream ads, tingnan ninyo guys, pipindutin ninyo, makikita nyo doon ang mga requirements ni Meta. five thousand followers, dapat naka-check po yung eligible country, dapat naka-check po yung um, content monetization policies, dapat check yan guys. Wala pong nag-e-X dyan kapag nakuha nyo na ang mga requirements. Except sa sixty K minute of views, kapag hindi nyo pa nakukuha yan, hindi talaga mag-check yan. At dapat may mga upload kayo na mga long form videos, minimum of three. Dapat may upload kayo na long form videos, mas maigi. Araw-araw kayong mag-upload ng mga long form videos kasi dyan po kayo sumasahod kapag na-monetize kayo sa in-stream ads. Iwasan ninyo guys ang magkaroon ng unoriginal content, intellectual property. Kasi dyan mo nakukuha ang intellectual property kapag nag-upload po kayo ng mga video na hindi sa inyo na wala pong permission. At ang community standard, dapat po guys, wag na wag kayong magkaroon na violation na community standard. Kasi guys, pwede rin kayong matagalan dyan mamonetize kahit nakuha nyo na ang, kanyang, ang inyong sixty K minute of views. Guys, siguradong hindi po kayo mamonetize kapag may mga recent violation kayo. Dapat malinis ang inyong account para kapag nakuha nyo na ang requirements ni Meta ay automatic mamonetize kayo. Kaya ingat-ingat, iwasan ang dapat iwasan para mas mabilis tayong mamonetize sa in-stream ads na gusto natin. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.